He's now an American citizen after claiming asylum and a converted Christian.
Now, since its establishment, Hamas has one goal in mind, which is annihilating the state of Israel. Like, it's not a secret that Hamas wants to destroy the state of Israel.
October 28, 2023, iniulat na bumalik si Matthew Perry sa kanyang tahanan sa Pacific Palisades. Pagkatapos ng maglaro ng pickleball at makalipas ang 2 oras, siya ay natagpuan ng kanyang assistant na si Brianna Brancato na wala ng buhay sa kanyang hot tub. Siya ay namatay sa edad na 54. Sinabi ni Los Angeles Police Department na si Captain Scott Williams na hindi pa alam ang sanhi ng kanyang kamatayan, ngunit sa puntong ito ay walang pinaghihinalaang foul play. Totoo ba ang sinasabi ni Perry na nakarating na siya sa langit at pinababalik lang sa lupa dahil sa mahalagang misyon? Si Mosab Hassan Yousef na anak ng co-founder ng Hamas na si Sheikh Hassan Yousef ay pinahayag na ang kanyang conversion mula sa Islam patungo sa pagiging Kristiyano ay labag sa kanilang relihiyon. Si Jesus ay may tunay na relihiyon at may isang organisadong iglesia dito sa lupa. Maligayang pagdating mga mahal na kaibigan dito sa channel ng Vinz Traveler's Diary para sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia. Kung bago pa lang kayo sa channel nito, maaari po bang pakilike, pakisubscribe at pakishare ang videong ito sa lahat. Ito ang propetikong babala na dapat nating malaman. Ang internet ay binabaha ng mga patutuo ng mga tao na nagkiklaim na nakarating na sila sa langit at pinababalik lang sila uli dito sa lupa para sa higit pang mga misyon. Mga karanasan na kung saan nakakakita ng mga lagusan ng puno ng liwanag, nakakakita sila ng mga anghel, nakapunta rin sila sa impyerno kung saan nakita nila ang mga masasamang mga tao doon. Sa murang edad, sinasabi ni Matthew Perry na nakatagpo niyang alak kung saan ay pumasok ito sa kanyang buhay sa unang pagkakataon.
Drank this entire bottle and just was in heaven.
Kalaunan ay kanyang napagtanto na ang pag-inom ay nagdala sa kanya ng espiritual na kahungkagan sa kanyang puso. Noong 1986 ay kanyang sinulat na sigurado ako na ang katanyagan ay kayang baguhin ang lahat at hinangad ko ito higit pa kaysa ibang tao sa planetang ito. Kailangan ko ito. Ito lang ang tanging bagay na kaya akong ayusin. Ang manirahan sa LA na minsan ay makakabangga ko ang isang celebrity na makikita mo si Billy Crystal sa Improv. Itala mo na si Nicolas Cage ay nasa katabing boat lamang at alam ko na wala silang problema sa katunayan. Ang mga dating problema ay naalis na. Sila ay mga tanyag. Lumuhod siya. Ang unang panalangin niya sa Diyos at taimtim niyang hiniling na para siya ay sumikat.
And I knelt down and said, God, you can do whatever you want to me. Just please make me famous.
Pagkatapos ng 3 buwan, siya ay lumabas sa isang sikat na teleserye na Friends. Ngunit sa kanyang kasikatan ay napagtanto niya na ang kayamanan at kasikatan ay nagdala lang ng kahungkagan sa kanyang puso. Hindi pala kayamanan at katanyagan ang makakalutas sa lahat ng kanyang mga problema. Gayunpaman ay naramdaman niya ang mga kakulangan sa kanyang buhay. Sinabi pa niya ng American Dream ay hindi makapagpapasaya sa akin at hindi makapagpapuno sa mga kukulangan sa aking buhay, sapagkat hindi ka makakakuha ng sapat na atensyon. Ang katanyagan ay hindi nito magagawa ang nais mong iniisip. Ito'y isang panlilinlang. Ang patuloy na paggamit ng droga ni Perry ay natagpuan niya na ang kanyang sarili ay halos nasa bingit na ng kamatayan. At dahil doon sa pangalawang pagkakataon siya ay nanalangin sa Diyos at sinabi niya, ito ay eksaktong ika-10 taon. Pagkatapos ng araw ng kanyang unang panalangin, sinabi niya na habang ako'y nakaupo sa may kusina, may napansin akong kulukulubot sa kapaligiran na gaya ng isang maliit na nagkukumpulang mga usok, hanggang sa katapusan ay aking naramdaman na ako'y mamamatay na. At nagsimula akong manalangin bilang isang taong nalulunod sa depresyon. Panginoon, tulungan po ninyo ako, bulong ko. Ipakita mo na narito po kayo, Panginoon. Tulungan niyo po ako. Alam ko na ang aking mga panalangin ay iyong sasagutin dahil nasa presensya ako ng Diyos. Naniwala si Perry na iniligtas siya ng Diyos dahil may layunin ito sa kanya. Isa pang pambihirang encounter ng tao kay Kristo. Ito ay anak ng co-founder ng Hamas na nagpahayag na siya ay nanampalataya kay Kristo. Ito ang kanyang kwento.
All right, thanks so much, Carly. Our next guest grew up on the West Bank, where his father was a founding member of Hamas. He was groomed to take a senior role before he turned on the terrorist group in prison. Spying for Israel now, converting to Christianity, and ultimately seeking asylum in the U.S. Mosab Hassan returns to us now, as he came a few years ago, and now we got more than ever. Mosab, it's great to see you. We'd love to know the insight of this group and how they were able to pull off what they did October 7th. First, can you tell the audience your background, people that didn't read your book?
I was born at the heart of Hamas leadership, and I know them very well. They don't care for the Palestinian people. They don't regard the human life. And I saw their brutality firsthand back in 1996 when I spent about a year and a half in Megiddo prison. They killed so many Palestinian people at that time. And this is when I decided that I cannot be together with this movement. In fact, I asked myself a question: what if they become a ruling party at some point? What will they do? If they succeed in destroying Israel and building their state, what will they do? They will kill our people. And this was the first question, that actually I had to be honest with myself, even though Hamas gave me advantages, I was like a prince in that world.
But I did not like them, and I turned against even my own blood, because this is how much I did not like Hamas. And today, 25 years later, they are the rulers of Gaza, and we see what they are capable of doing.
Ngunit sinabi ni Yousef, sa kabila ng kanyang pagbabalik loob sa Kristyanismo, siya ay laban sa relihiyon at hindi umaayon sa anumang denominasyon ng Kristyanismo. Saad pa niya na ang relihiyon ay nagnanakaw ng ating mga kalayaan at pumapatay ng pagiging malikhain upang tayo'y magiging alipin at laban sa isa't isa. Tinubos tayo ni Jesus mula sa maling relihiyon. Habang iginagalang natin ang pananaw at opinyon ng tao, ang Biblia ay nagpapahayag na si Jesus ay mayroong totoong iglesia dito sa lupa na tumutupad ng utos ng Diyos at may pananampalataya kay Hesus Kristo. Ayon sa Apokalipsis, si Jesus ay kanyang tinatawagan ang kanyang bayan na lumabas sa relihiyon na ito, ang espiritual na Babylonia sa Apokalipsis 18:4. Pag-aralan natin ang katotohanan tungkol sa pagbabalik ng kaluluwa ng isang namatay. Tunay ba na ito ay nagpapakita? Sila ay mga espiritu ng demonyo na gumagawa ng mga tanda. Napakalinaw mula sa Biblia. Ating mga minamahal na namatay ay hindi nagmumulto. Kaya sinong gumagawa ng panlilinlang na ito? Ang masamang espiritu. Ang patay ay hindi makakapuri sa Panginoon. Ang patay ay walang alam. Ang patay hindi nakakaalala sa Diyos. Wala na silang pag-iisip. Palagi tayong may pakikibaka sa mundong ito at ang maranasan ng mga aral sa buhay ay siyang pinakamahalaga sa ating Kristiyanong paglalakbay. Ang mansyon ni Perry sa Malibu ay ginawang rehab center na pinatatakbo hanggang 2015 na tinawag ito na ang bahay ni Perry. Patuloy siyang tumutulong sa hindi mabilang ng mga tao sa kanilang mga paglalakbay upang labanan ang addiction. October 28, 2023, si Matthew Perry ay bumalik sa kanyang dating tahanan sa Pacific Palisades na nasabing doon siya namatay. Sinabi ni Perry kung mamatay man siya, nais niyang higit siyang maalala na siya ay tumutulong sa iba.
Somebody comes up to me and says, I can't stop drinking. Can you help me? I can say yes and follow up and do it. That's the best thing.
Walang bilang kung gaano kadami ng alak. Walang prestisyosong katanyagan na makapagbibigay ng kasayahan sa ating mga puso, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Ang Biblia ay nagsasabi na ang mga Kristiyano ay hindi namamatay, bagkus ay natutulog lamang na naghihintay para sa muling pagkabuhay. Pakisulat po sa inyong mga comment section, si Jesus ang dahilan ng aking buhay. Patuloy lang tayo mga mahal na kaibigan dito sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia.